Ah, magandang umaga po mga kautol sa inyo. At uh, tayo po ay nasa bukid na uli. Ngayon po ay six twelve ng umaga. Ayan. Hindi pa po nasikat ang araw. Ayan oh. Hindi pa nabuka ang, ang sikat ng araw ng bukang liwayway po. Yan, kamusta po kayo lahat? At tayo po ay uh, magpupruning ngayon. Ah, maraming maraming salamat po sa pagsuporta. Uh, from Las Vegas po sa kay Tito kay Tita. Uh, God bless po palagi. Yan, uh, at shout out po sa inyo lahat mga kautol. Uh, patuloy niyo pagsuporta po sa buong pamilya at sa akin at buong kaming mag-asawa. Yan. Medyo malalaki na po ito mga kautol. Maglalagay din tayo ng ano, pang langaw. Yan, nilinis lang po natin itong gunting. Hiniram ko muna kay kuya. Uh, pang ano po ito, pang putol dun sa ating pruning ng sili. Eh kaya mga kautol ay talaga pong ano, yan nagkapan po natin dahil nga po laging sobrang init dito. Ah, ay parang ako'y naiibahan kapag sobrang init po na epektuhan din yung puno. Ayan, dito na po tayo sa silihan. Ayan, Laguna po. Oh. Ay kahapon mga kautol ay ano po, nagpa-check up po tayo kay Missus Ay, hindi ko na rin po na-video. At uh, pahinga ko na rin mga kautol. Tayo po ngayon ay solo. At uh, yun po ating mga kasamahan ay pinagpahinga ko muna at tigil po muna tayo. At uh, nasira nga po yung ating hand tractor ay sasabihin ko na lang po sila kapag po meron na ulit trabaho din sa akin. Ah, ah malago na po pala. Ayan mga kautol, oh. Ah, napakalago na po ng ating sili. Ayan. Maganda po ng dahon, oh. Ito po ay ating po pruningin. Yung pinakandulo. Ayan. Ayan, para po sumuwi sila. Ayan, oh. Sisimutin po natin mamaya ito. Panlalahok po natin sa anong tawag dun. Ayan, papasangahin po natin ang mga puno po niyan. Yung pong hindi mo natin pabubungahin dahil po siyempre bata pa. Palalakihin po natin muna ang ang puno po nito. Ayan, oh. Laguna.
Bilis din po ano. Katatanim-tanim lang natin nun eh. Ngayon ay pruning na. Lalago na oh. Malulusog ang ating mga sili.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat.
Yan, ang ganda po ng tunog ng mga ibon dito sa amin. Talaga pong sariwang-sariwa po ang simoy ng hangin at uh, ang kalikasan po. Marami pang ibon. Pakinggan niyo po mga kutol. Para po nasa paradise. Yan mga kutol. Yari na po aring kabaak. Ito po ay ano. Kaya po pinutol ko ari, yung pinakandulo. Ay uh, Para po, ito po kasing ganito kaliit pa lang, bubulaklak na to eh. Kasi pataas po yan. Yun po yung napag-aralan ko noong gisimula pa lang ako doon sa kabila. Ito po yun. Kapag ito ay hindi, kapag bubunga na po ito, hindi na, hindi pa po ito kakayanin eh ng kanyang katawan. Kaya po, pruningin po natin sa pagkakaalam ko lang po ha. Kasi yung iba, yung iba po mas mga veterano po sa amin maghalaman. Kami po ngayon laang ay hindi pa po medyo sanay yan. Pero bago tayo magsimula na ganito kalawak mga utol, uh, napag-aralan po natin lahat ng ating uh, sili doon. Di ba nung una, walang plastic? Wrong, mali yun. Kasi magastos mga utol, kailangan grass cutter, lagi ng grass cutter, nagagalaw pati ang puno. Pangalawa, may plastic na napag-aralan natin. At tapos uh, kailangan ng tukod kagaya nito, yan ganitong kawayan. Kaya sisimulan po natin na ganito na nga, yan. Kapag ito, hindi po kakayanin ito, bubunga na po ito eh. At least makokontrol po natin ang, pag, ang paglaki ng puno niya habang siya ay tumatangkad. Sasanga na po ito. Yari na po ito. Dito na po tayo sa kabila. Yan, ang ganda po ng mga huni ng ibon dito ngayon.
Yeah, mga utol, tayo muna nagpahinga ba? Talaga pong yari rin kalahatan. Hari na lang po. Ba yung aking balikat mga utol, yung aking ganda rin sakit. Uli muna tayo, nandun pala si Bunso. Nandun po pala. Tol! Lagi kwento ni po ay malago na rin. Bunso! Bay. Bunso! Wala pa si kwento ni. Tol! Ay, naigim so! Naigim po pala. Papakain po ng baboy ni Kuya. At si Kuya po'y wala pa sa linang at yung pong asawa ay nagkasakit nga po. Na-confine ay kami po muna mga ngalaga.
Ulay na.
Na rin mga...
Ganda ng sitaw. Naamlay na.
Tol, ganda umaga.
Magandang umaga po.
Wala pa si Kuya, napaka-confine si ate ano.
Oo.
Kaya tayo muna.
May pagpapalata po.
Tayo muna mag-aalaga po na rin kay Kuya.
Ba, kung nga ba na sitaw ni Kuya ano?
Kulig, kulig, kulig!
Ah, mamangkat.
Kulig, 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 kulig! Hindi. Ganda mapapaamo, tol. May anak na to.
Oo, hiwalay na ay.
Ay, wala na. Aba!
Nambigdi na yan. <laughs>
Anak mal. Kulig, kulig, kulig! Kulig, kulig, kulig!
Bait yan.
Kulig, kulig, kulig! Di ba't mga kainsan, ah, mga kautuloy, ano, yung pong minsan ay ako'y nanganak nung misis ko. Siya po ang nagdilig na rin. Tayo naman po ang
Ate kayo ha.
si tayo naman po magpapakain na rin kay si Utol.
Buntis na rin oh.
Ha? Buntis na pala yung isang yan. Yan. Yung malago yung ating dali dun. No?
Kaunahan yun ay.
Una. Pero supling.
Ubuhin na lahat naman ah.
Ay, boy na yan. Ano Utol, ayos ano?
Tataas na.
Yan, pupruning ako.
Ganda na. Ah, bumili ka ng mga fifteen days. Harvest yan.
Yan, si Utol po muna. At tayo po'y... Ay, ako mabilis Utol. Ako'y naka, ano, nakatayo lang.
Hmm, ganun ganun.
Iya.
Parang nag-aan ah.
Mawala pa maghapon na.
Nangungumpay. Yari, may gawak.
Iya rin na. Agap ko nga.
Talbos-talbos lang ito.
Para hindi umano.
Hmm.
Bubunga na yan ay.
Siya.
Yung ganyang ka, ano.
Natin po kinakapon para po hindi tumangkad, tumaas. Kapon.
Madali din ano. Lalo kapag ganyan na ambon-ambon.
Masa-masa yan.
Yan, ang bilis niyan.
Yari ba ba? Hindi yari na pala ah.
Yari na yun. Ha?
Naambon.
Yun yung kanya na maganda.
Hindi malanta.
Hindi. Naambon-ambon na po. Pinagbigyan.
Kailangan yung bubungan nito.
Ang dami.
Hmm. Hmm.
Ah, ay umambo na utol.
Ganda nga yan. Para di malanta.
Ang lalaki na po ay. Oh.
Punta ka na dito ano.
Bilis ano.
Hmm. Lalo yung unang, unang, unang time ano.
Unang biray na eh.
Ganun ganun lang ah. Hmm.
Yan po. Ano utol? Ang Laguna yung tanim na una ano.
Ano yung araw yung kaunahan tanim mga Laguna? Pati rin ano, ang pala.
Ang Laguna sumampa na ano.
Naamlay na oh.
Ha?
Naamlay na.
Amlay na nga yan.
Hmm. Nabulaklak na yung pala eh. Bubunga na.
Mabilis. Meron na rin pala rin. Dami.
Dami ano.
Yan.
Ay siya nga ano. Yun oh. Parang langaw.
Daming trap. Ang bango.
Dami ng huli.
Utol, si Utol po yung umalis na. Bunsot, magpapakain naman po ng manok. Kaya tapos ko na po are. Kakaunti na po are. Tinulungan lang po niya ako ng saglit. Mga kutol, ay nagkakameron po kayo ng idea. Yung mga, meron mong, may, may nagko-comment po sa akin at uh, nag, uh, nagme-message sa akin sa F B na kung paano daw maghalaman. Uh, Ayun, ito na po yung purpose ko. Yung step by step kung paano maghalaman. Yan. Simula-simula una po, binidyo ko po para yung iba ma-share ko din yung mga kaalaman ko. Ayan. Yari na po. Hmm. Yan mga utol, pasensya na po. Wala tayong salukot, nasa bahay. Hindi ko po nadala. Biglaan po, at kanina po sobrang init ay, biglang ulan. Nigit po at nadidilig-dilig itong ating halaman. Yan. Thank you Lord. Another blessing. Ulan po. Basta mga utol, ito po yun. Step by step na nga po. Kung paano tayo maghalaman at nagsimula. Mapapanood naman po yung iba kasi yung iba may nagko-comment eh. Ayan. Share ko na po sa inyo. Nalago-lago na po. Sa ating ampalaya. Hmm.
Okay na po lahat. Maganda na. Ayan mga kutol, uh, maraming maraming salamat po sa pagsama. Uh, sana po yung inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat.